Okay, mga kapinta, ito na yung kinilaw. Merong pipino, kunting sili, luya, sibuyas at itlog maalat, kalamansi. Andito na siya, mga kapinta. Ito, hahaluin na natin. Haluin na natin, mga kapinta. Ayan na. Kuha tayo ng tinidor. Haluin natin, mga kapinta. Ayan. Yummy na. Ang bango. Ang sarap ng aming kinilaw, mga kapinta. Ayan na siya, mga kapinta. 5 star ang kinilaw namin. Tapos, ihalo ang pinaka-the best na maalat. Yan. Kalamansi. Ayun. Ayan na. Okay, tikman natin. Ah, yummy. Tikman natin. Napaka-yummy, mga kapinta, oh. Yan ang solid na mga kinilaw namin. Yan, oh. Kinilaw Bisaya. Okay. Goods na. Thank you sa lahat. Support naman ang aking channel. At Kapinta Niberto TV. Maraming salamat po.
Thank you, guys.